What's up mga ka-idol? Ayan. Poging-pogi. Wow, ganda. Super sa ganda mga ka-idol. Ayan. Op, op, tama na idol, tama na. Ayos na ang park mo. Sukat na sukat. Wow, poging-pogi. Pati driver, poging-pogi idol. Ayan, automatic. Oh. Di na kailangan hatakin pa yung pintuan para mabukas. Kaya automatic. Wow. Ganda. Kaya-kaya ng budget ko.
Kilala kong kaliskis mo.
Ito mga ka-idol. Bagong-bago. Puting-puti. Kaya makasakay nga. Oh, parang ayaw ko papasukin. Uy, buksan mo, idol. Ayan. Poging-pogi, oh. Pati dashboard niya, mga idol, oh. Ganda. Lahat automatic. Kulang na lang magsalita. Ayan, poging-pogi ang kambyo, mga ka-idol. Ayan, ganda. Pag nakaupo ako, idol, eh, parang konti lang yata nakikita ko sa unahan. Pati loob, oh. 8-seaters yata mga idol.
What?
Ayan. Wow, sarap. Lamig ng aircon. Sarap matulog. Ayan. Pag nakaupo ako, nakikita ko eh, ceiling. Ang taas eh.